Talaga pong inano ko, biniwang ko yung camera dito. Ayan, kita nyo? Wow. Yan po ang kaligayahan. Yung iba, oh, hindi sumasabay. Pero marami na ang sumasabay. Ayan, oh. Napakagandang panoorin, ano. Lalayo pa yan. Mag-aano pa yan. Tataas pa yan. Oh, di ba?
Ganda pa ng lugar natin. Talagang safe na safe sila. Sabi nga ni Sir Jaime Lim, pag una daw <laughs> tinitingnan niya, oh, walang kawad ng kuryente gaano, Hana. Maganda sa ibon. <laughs> Ibon lagi tinitingnan eh. <laughs> Ganda. Eh, yung iba landing na agad. Ayan, mga siguro yung mga bata-bata pa yan. Yung iba ay may mga lumayo na ano, may mga tumaas na, ayun oh, may dalawa doon oh. Ayun oh, taas. Oh. Yun. So ang ganda kanina, no? Kita nyo kanina? Isang bukasan lang. Talagang sabay-sabay po sila naglalabasan. Yun yung hinihintay ko na yun yung tipong pag binuksan mo, talagang excited silang lalabas. So ayun, na-achieve na natin. At kahapon, na-achieve na rin po yung nakakapasok na ng mabilis. So hindi na po sila nag-aalangan. Ayun, okay na. Ngayon naman ay kailangan natin masanay po sila sa rondahan. Yung malayuan ng rumoronda, matagal na pong umiikot. Kaya binababad ko sila sa init eh. Maghapon sila dyan, sa labas. So, dyan lang naman sila tumatambay. Pero, ayun nga, may disadvantage din. Pero ang advantage naman nun, talagang para maano sila, masabak sila sa init. At the same time ay gusto nilang umikot-ikot na naman sila. So, parang pinakaano na din nila yan, ano? Pinaka-training na rin nila bago sila ilayo. Oh. <laughs> Pero pag linayo mo ito, marami ang mawawala sigurado. Parang screening yan eh. Kuyari yung mga kalapati natin, force fly ang nangyayari. Dahil ginagawa ni na Junjun pala ngayon yung ano, sinaglit nila. Ay, mabilis na lang naman daw po. Force fly kasi syempre naandun sila, lipad ng lipad <laughs> yung mga ibon. Maganda na rin. Parang napupwersa sila. Sabi nga ni Boss Egayap eh, atleta yan. Ay, yung mga atleta ganun ang ginagawa, di ba? Talagang ano sila, talagang inaabot nila yung limit nila. So, ganun din ang kalapate. Kailangan pwersahin mo, masanay mo sila na lumipad ng matagal para pagdating ng karera, hindi sila tutukod. Sanay na silang lumipad ng ano, sabi niya yung mga 15 minutes, wala yan. Kailangan 2 hours daw. Siya daw bago mag-training, 2 hours na na pinapalipad yung ibon na hindi lumalapag. Grabe ano? Imagine 2 hours lipad ng lipad. Kasi ganun nga naman sila sa karera, di ba? So galing, galing nung ano. Kaya ang ginagawa ng iba, may mga kwitis pa, may mga ano eh. Talagang binubulabog, paglalapag, bubugawin hanggang sa lilipad na naman. 2 hours daw yun. Talagang dedication din ang pagkakalapate. So, ayun, sabi ko nga nung nakaraan, lamang talaga yung may loftman. Kasi yung may loftman, training, pakain, di ba? Monitor, lahat yun.
<laughs> Sige, lipad lang ng lipad. Yan, pasukin na natin si Junjun. Ayan mga ka-farmer, nandito na tayo. So yun nga sabi ko, bago tayo magpatong ng ano, pinturahan na yung ila-ilalim. 'Di ba? Hindi naman na anuhan ng welding yan, tatamaan. Para at least hindi na ano, para uniform naman, may kulay. So ito na, ito yung magiging aviary natin ng ating mga stock bird na tinatawag, yung mga breeders na naka-break, dito natin ilalagay. Bali dalawang section to. Ito, extra section para dito. Lalagyan din natin ng mga pintuyan. <laughs> Para ano, para alam niyo na, para may extra din tayo. Kasi ito hindi pa nagagamit eh. Hindi pa nagagamit yan. Kasi parang ang nangyayari pag may sakit, lalagay ko na lang doon. Ibihira naman po yung may mga tama-tama. Yung mga inakay, doon ko na din nilalagay. Masyadong malayo. <laughs> Ilang beses bukas pinto, bukas pinto. Medyo ano, medyo sabi ko ba, teka, mahirap pala talaga ang ano. So, ayun mga ka-farmer. Ansan ba? Dito, ito. May mga dugtong pa nga ito dito. Pero, ayan, ano na lang yan. Dugtungan na yan, pagkain ng mga dami mga lumilipad-lipad na ano ah. Kailangan matanggal yung mga yan. Ay. Hindi tayo nagdadagdag ng tubig sa fish pond kasi nga nung yung tubig, yung lupa po ay kagaya niya, nagpatubig yun dito. So, hindi na nagsisipsip ng tubig yung mga gilid. Plus, basa naman yung lupa. So, ayun. Pero magandang init ngayon. Naka-monsoon break. Nako, salamat. Dahil yung ating palay ay unti-unti na. Gaano tayo ng palay. Papahinog. Kailangan niya ng more sunlight. So, ayan. Abangan natin. Ano na lang pala? Marami pa. <laughs> Abutin pa next week syempre. Sabado. Dalawang araw na lang naman trabaho dito. Sabado, Linggo. Syempre, tas Martes, mga farmer. Magle-layout na ng kubo. Dahil gawin na rin po yung kubo. Pero ito, sabi ko unahin na, singit na muna ito kasi kawawa naman. Pending. So, flat bar, tapos division, tapos mesh wire. Ano pa bang mga kailangan? Painting ng konti. Tapos yun, pintuan, babakbak sila. Pintuan. Gamit naman yung mga kahoy na yan. Sa pinto pa rin naman ilalagay yan eh. So, ayan, force fly sila ngayon. Ganun pala ah. Force fly. Talagang bawat dadapo, binubulabog. Lipad lang ng lipad. Para tumibay ang baga. Pakpak. Ayan. Sama-sama na. Yun na, flat bar na. Oh.
Oh, bilis. Ala, maabot mo? Yun lang. Late, late dumating to, no? Daming isda, oh. No? Nihila yung ano, oh. Pag wala tayong magawa, kuha ulit tayo ng kangkong. Makita mo ang bilis lumaki ng isda. Ano na? Parang galing na nilang pumasok dito dyan eh.
Pasok na kaya.
Oo, gagaling na. Alam na nila. <laughs> Diyan sila lahat. Nando sa kabila. Andoon, oh. Yan niya, para masanay. Tapos ito okay na, maluwag na yan. Oh. Galing din tong dagit na to eh.
Lagyan mo mga pinto doon, kuya.
Na?
Pinto?
Alin?
Ito mga to?
Hindi na umalis na kaya.
Oh, lalagyan. Di ba mahirapan tayo?
Ito yung pinto. Sa dito.
Ganon din, parang ganito din lang.
Sa loob.
Ito dalawang pinto niyan. Isang pinto dito, isang, di ba hati sa dalawa ito, di ba?
Hmm.
Isa doon, isa din doon.
Dalawa doon.
Oh, mahati sa dalawa yan. Bali tatlo pala.
Wala nang pinto na sa ano, dito na lang.
Alin?
Sa hindi na tayo bubutas diyan.
Paano bubutas?
Hindi na tayo bubutas ng pinto ganun, ng ganun.
Ay, hindi na. Hindi na.
Dito na lang.
Oh, puro na lang sa loob. Ah, ibig sabihin mo ito na yung pinto niya. Pwede rin naman, ano. Hindi, mas maganda dyan. May dito na ang pinto. Kaya ba natin?
Bubutas na lang.
Oh, butas na lang tayo. Kasi yung hangin din eh. Isa pala sa rason yun, kaya pag gusto kong palagyan para yung hangin lahat may labasan din. Kakapinto lahat dyan. Alin ba mas maganda sa'yo? Sliding o ano?
Sa ano? Mas madali.
Oo.
Bumubukas na kuya.
Ha?
Madali ang ganyan.
Mas madali ito?
Hindi magtrabaho.
Oh, yun na lang. Kung ano lang madali. Swing na lang, no? Oh. Mas madali po yung ano. <laughs> Ayun, dalawa hindi lumabas.
Balik tayo mga farmer, yan. Natin itong ginagawa ni na Junjun. Oy, kakakain nyo lang. Kumain kayo ng tanghali dito ay umaga. Na, uhaw, walang tubig. Oh. Aba, ganda na oh, bubuksan na. Balik pa rin pa natin to. Para labas, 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 labas! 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 Wala yung stick ko, tingnan nyo. <laughs> Wala yung stick ko eh. May itlog pa pala doon, no? Ah, ayaw na yan lumabas. Pero yung iba nasa ano pa? Galaan. Yun. May apakan na. Yung dito, John, wag mo nang takpan ng kahoy to. Yung dalawang butas na yan. Mesh wire na lang takip mo doon.
Ito.
Ah, takpan mo na lang yan ng mesh wire. Tatanggalin mo to, di ba?
Ay, tatanggalin natin yan.
Oo, tanggalin mo na yan. Paano na? Kwadrado na siya. Uniform na lahat. Tapos wag mo na lagyan ng ABN ng ano, ng pintuan. Okay na yan.
Saan?
Oo. Stock bird lang naman sila eh.
Ah, parang viewing deck na.
Oo, viewing na lang.
Ah, hindi.
Wala nang trapdoor, wala nang ano. Takpan na lang natin to, tapos may pintuan dito. Okay na yan. At least, magpapaaraw sila. Maluwag naman eh, makakalipad naman sila eh. Hindi naman sila mawawalan ng exercise. Kondisyonan lang kumbaga ng mga breeder. Kukondisyonin mo dito, papahinga mo sila. Balikan natin. Mamaya na ako magpapakain pag ano na nila. Pag nag-ano na sila. Pahinga na. Ayan, ang sinasabi ko. Oh. Tapos dito, ano na lang, para may hangin pa din ano. Mesh wire na lang yan. Ayun. Para uniform na siya. Pantay-pantay na yung aviary natin.
Tapos pinto dito. Pantay na din yung pinto. Sinlalaki. Di mahirap. Galing talaga ni Junjun umanggulo, ah. Kala mo madali lang yung grinder, ano? Pero <laughs> yung hawak mo talagang na. Oo.
Pag sumipit, wala pa.
Kaya dapat mas maganda talaga yung naka ano, yung naka-gloves na makapal eh.
Kahoy na yung taas, kuya.
Na?
Kahoy.
Hindi, kahit ano na. May wire na lang. Kasi hindi naman pala aapakan na yan. Nandito lang kung sakaling aapakan. To follow na lang siguro. Ito yung sinasabi ni ano, ni ka-Farmer Rudolph. Dapat nga talaga to nakababa. Eh, okay naman, hindi naman sila nakakapasok. Doon sila pumapasok. Pag naandito na, nakakabalik sila doon. Pero pag naandito na sila, hindi naman sila nakakalabas na. Tatama pa rin talaga dito. Pero mas maganda talaga yung naka-guide na po sila na pag ganon. Kaya lang, si Junjun may nagka-problema po dito. Oh, dito oh. Kaya inano niya. Ganyan na lang. Sabi ko, sige, pwede na yan. Pwede na rin naman. Oh, sanay na sila. Pero maganda sana medyo nakaganon kasi nga parang guided na silang pag ganon. Oh. Ayan, mayroon pa tayong mga nag-aantay mga <laughs> ito dag. Ay, hindi akin yan. Ito asa akin yan. Magaling din yan mga farmer. Kitang-kita mo na. Ngayon, alam ko na yung kulay ng kalapati kahit nasa ere. Ganun pala. Pagka matagal na, alam mo na. Kung red bar, blue bar. Oh, galing ah. Pala sina Hong Kong, lumilipad pa lang, alam na nila kung blue bar siya.
Next week matatapos to. Pero by Tuesday siguro, God willing, makakapagpahukay na po tayo ng yung mga sa kubo natin. Ayun yung dalawa, oh. Swerte talaga itong dalawang batang ito. Laki ng playground nila. Oh. Rowan, oh. <laughs> Yung balance bike pa rin ang dala niya hanggang ngayon. Oh. Oh. Body body, pero lagi magkaaway. <laughs> Okay na tayo mga farmer. At least meron tayong update sa ating aviary. At meron po akong balak doon sa dulo. Tanong ko kay Sunny Boy, yung aking kaibigan. Kasi meron siyang parrot. Oy, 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 oy. Nanginginain na kayo dito, ah. <laughs> Oy, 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 oy. Doon na kayo, doon. Hintayin nyo na. Tapos na rin naman sila. Ay. Sarado ba? Buksan ko na para makapasok na sila. Kawawa naman. Dito, pag nagkaroon na po ng ano yan, medyo mababawasan yung... Ba, oras na! Mamaya na ako magpapakain. Hapon. Hapon, hapon. Anong oras na ba? 5:20 na. Ayaw pa magpaawat. Ito pala, pakakainin ko. Ayan. Kawawa naman ito. Yung subuan ko yan araw-araw. Uy, wala na pala kayo. Wala na pala kayo. Ay. Hirap din ng ano. Nakakaawa kasi. Ayoko naman pong ikal. Ayan. Tapos, yung naandito po sa ating isang ano, naandyan na sa loob muna, dito sa ating hospital. Oh. Sabi ko baka pumitik yung mga blue bar. Eh. Special yung mga blue bar na yan. Ayun, oh. Kanya yan. Parang mga ano? Parang galing Belgium. <laughs> Ayan. Ang farmer yan, no? Yung blue bar na yan. Yan na yun. Sana may babae lalaki dyan para at least eh, may pares, ika nga. Pagpares natin. Ayan. Ganda. Ako palabas tayo dyan. Okay na yung mga ano natin, sliding.
Hoy, kain kayo. Pumasok na ba? Mayroon pa sa labas. Nag-i-enjoy yung iba kakalipad eh. Pasensya na muna kayo. Tiyaga-tiyaga lang muna ha. Pasok na, pasok na. Yung iba nag-i-enjoy. May tubig pa ba? Ay, bago nga pala yan. Bago. O, ayan, okay na tayo. Nasubuan ko na din yung ating pinapakain doon. Ito mga breeder, ilan na lang ba ang inakay? Konti na lang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dalawa dito. 7, 8, 8, 9. Ayun. Oh, ayun na yan. Ang lakas nilang kumain itong mga breeder na ito. Lakas kumain. <laughs> Ay, hindi pa nakapaglinis. Okay lang yan. Busy. Okay, sarado na tayo mga ka-farmer. Okay na. So ayan, bukas meron pa tayong update dyan kasi tutuloy pa rin naman ni na Junjun. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Pang tinola, kukuha ako.